Welcome to the show. Sana mag-enjoy kayo dito sa ating napakagandang usapan. Ito, gusto ko, ito sa part na to, Nosia as well as MP The King, dapat ano kayo, honest at instinctual.
Ah.
Instinctive. Basta, kung ano yung unang maisip nyo, yun yung nasasagot nyo.
Ah, sige, sige.
Okay. Tapos walang gayahan, honest kayo dapat. Okay?
Okey.
Okay, G. Game. First, ganito ang gusto kong gawin nyo. Imagine niyo na nasa desierto kayo ngayon. Tingin kayo sa harap, sa kaliwa, sa kanan, sa likod. Walang iba. Desierto lang at mainit na araw. At nakasakay kayo sa isang camel naman. So at least meron. So naglalakad kayo. At ang gusto nyo mangyari is makauwi. Okay? So imagine niyo na yung mga nakikita nyo ngayon. Di pagod na pagod ka na. Kasi dire-diretso eh. Medyo alam mo naman kasi susundan mo na yung araw eh. So parang, ay basta sundan ko ito araw, makakauwi ako. Parang ganun. Kaya lang, sobrang init. Pagod ka na. Ganun. Anong nangyari? Nakita mo na yung camel mo na parang ano na, pagod na. Medyo ano na, palobat na. At ikaw din, ganun din. Ano yung sasabihin mo sa camel mo sa moment na yun? Yung parang ganun na, hirap na hirap na. Pwede siyang inspirational, pwede siyang pa-down, kung ano man. Basta, ano yung sasabihin mo, ano yung words na sasabihin mo dun sa camel?
Siguro sasabihin ko sa camel ko, ano na lang, kung dito lang din tayo matatapos, parang isagad na natin yung makakaya talaga natin para wala tayong pagsisihan. Kung sakali man kalagitnaan, suko talaga, at least sinubukan natin, 'di ba?
Nice. Okay.
Solid, ah.
Legit, legit. Okay. Ikaw.
Sa'kin siguro ano, sa camel ko kung kakausapin ko, pahinga muna tayo kasi wala namang masama magpahinga, eh, kung di na talaga kaya, eh. So, ba-bounce back na lang tayo ulit 'pag meron ng pahinga. Tsaka sasagadin natin sila 'pag meron ng pahinga, gano'n.
Yun. Okay. Sige, very good. Question number 2. Okay, ayan, so kakasabi mo lang dun sa camel mo, tapos parang dediretso na kayo. Papunta dun sa tingin mong uuwian mo. Pero on the way, nung parang, alam mo parang ano na, puladong-pulado kasi one hit ka na lang, alam mo nang mamamatay ka na, bigla na lang may nag-appear na oasis. Alam niyo na may oasis, di ba?
Shield.
May mga parang, oh, finally, meron na.
Ah.
Abot kami. At least mayroong konting regen. At bukod doon, parang unti-unti, nakikita mo na shape ng isang tao. Tapos palapit ka ng palapit, mas nagiging clear. Ngayon, sino yung tao na yun na nakita mo nun? Ano yung pangalan niya? Hopefully, eh, makaka-relate yung mga viewers natin kung sino yun. Pero kung hindi, sino siya?
Para sa akin siguro yung mga taong gumagabay sa
Isa lang, isa lang. Kailangan mo mag-name ng specific na tao.
Para sa akin siguro yung coach namin ngayon si Coach Bon. Kasi parang siya talaga yung gumagabay sa amin tapos binibigyan niya talaga kami ng lakas ng loob para magawa yung mga bagay na kailangan namin gawin.
Coach Bon. Okay. Si Coach Bon ang naisip mo. Ikaw, sino sa'yo?
Sa'kin siguro si tita, which is yung owner namin kasi siya talaga sa Onic 9 Lives.
Sa Onic 9 Lives.
Kasi siya talaga nagbigay ng lakas sa'kin, eh. Parang nung kinuha niya din kasi ako parang wala na rin talaga akong lakas, eh. Wala na akong gana, parang siya na lang nag-abot ng tubig sa'kin, gano'n.
Yung phone.
Kaya si tita.
Grabe, parang medyo ano tayo ngayon. Emotional tayo ngayon ah.
Naiiyak ako?
Nakakaiyak, boss. Okay. Question number 3. So, ayun. Naka-region na ng konti. Pero syempre, diretso pa rin, pauwi. So, ang bagal ng oras, unti-unti na, ganun, papalapit na. Pero eventually, nakita mo na yung syudad, yung bahay, alam mo yung lugar na yun ng bahay mo. So, okay na. Finally, naabot mo yung end of that journey. Ano yung naramdaman mo nung nakompleto mo na yung journey at nakauwi ka dun sa destination mo?
Siguro yung mararamdaman ko parang ano, para sa akin satisfying kasi nung oras na parang gusto ko nang sumuko, parang linaban ko pa rin eh. Kaya yun, dumating ako sa destination, dumating man ako kung saan ko man gusto.
Okay.
Sa'kin siguro ano, sobrang saya lang kasi kahit alam ko naman na minsan may burnout kami ng camel ko, parang nagpahinga lang kami pero lumaban pa rin kami hanggang makauwi.
Interesting. Interesting. Last question. Ngayon, tapos na yung journey, pero kailangan mong ipasa ngayon ang iyong camel sa isa pang tao. At siya naman ang magtutuloy na yun. At syempre, yung camel na yun, napagod na yun, may isang journey na. Pero kailangan niya ulit ituloy. Ikaw tapos ka na, pero meron isang tao na pagpapasahan mo nung camel na yun. Sino yun na picture mo na tao na yun?
Para sa akin siguro yung ano, yung
Specific ah. Specific. Specific dapat.
siguro yung pinaka-close ko na din siguro kay Nosia. Parang ano kasi kasi parang ano eh, wala lang, feel ko lang yung pasa sa kanya para siya naman makaranas ng naranasan ko.
Eh, okay.
Yun pala.
Pero siya talaga yung unang pumasok sa utak mo.
Kaya siya kasi pinaka-close ko ngayon eh.
Okay, sige. Ikaw, sino?
Sa'kin yung girlfriend ko po siguro si Chanel kasi marami din siyang pinagdaanan sa mga buhay niya bago niya ako nakilala, eh.
Okay.
So, si GF ko talaga.
Okay. Pero, yun yung ano ah, ito, be honest ah, sila talaga yung una naisip. Ikaw, siya yung una naman naisip.
Parang sa akin siya nung naisip kasi parang yung ano eh, parang yung nasa utak ko dun. Sino yung papasahan ko, eh nasa utak ko yung mga kakampi ko lang. Eh yung parang nung naisip ko kakampi ko, parang inano ko lang,
<chuckles>
Oo.
Parang inisip ko sino ba pinaka-close ko sa nilang lahat, nasa utak ko si Nosia lang, eh.
Okay. Ikaw, yun talaga siya na.
Sa'kin girlfriend ko talaga.
Okay. Kasi, etong ginawa natin, ang tawag sa kanya is Kokology. So, related siya sa psychology wherein yung mga sagot dun sa mga tanong at yung pinavisualize ko sa inyo, merong meaning na dapat ay totoo. Sana ay totoo kasi usually naman, ano siya, accurate. Okay? So ngayon, unti-unti natin, sana naalala niyo pa yung mga sagot niyo. Una is yung words na sinabi mo dun sa camel, di ba? Naalala niyo pa yung mga sinabi niyo.
Ah.
Ang ibig daw sabihin nun is, ito yung mga words na sasabihin mo sa sarili mo kapag time na na sobrang gipit na gipit na, sobrang hirap na hirap na, at sobrang pa-down na. So ikaw, ang sinabi mo is, nandito na lang din tayo, i-ano na natin, sagad na natin.
Sagad na natin.
Meron ba dumating sa point ng career mo or sa buhay mo na parang gano'n na sinabi mo na, dito na lang din tayo eh, sagad na natin?
Siguro yung ano, yung MPL Cambodia Finals ko tapos nung papuntang MSC. Sobrang ano kasi ako nun, eh, sobrang kumbaga broken ng tao ko nun. Parang wala na akong ganang gumalaw nun sa buhay ko, parang walang-wala na ako sa passion sa sarili ko nun. Parang nasa utak ko nun, wala, eh, binigyan pa rin ako ng opportunity kahit papaano kaya sinagad ko na talaga, binigay ko na ng lahat, binigay ko ng lahat at sobrang sobrang na-proud pa rin naman ako sa sarili ko kasi despite na gaano kabigat yung naramdaman ko, parang nabigay ko pa rin yung best ko.
So accurate naman. Ano naman, accurate.
Accurate.
Yung sa'yo, kakaiba eh. Ano yung
Sa'kin, nung ano kasi nung amateur pa ako siyempre 2 years ako sa ano, Minerva. Tapos yun kasi yung time na nag-decide na ako mag-part ways sa kanila, yung parang gusto ko na magpahinga talaga kasi sobrang pagod na pagod na ako. Ta's nagpahinga ako ng for 1 month ta's dun ko na na-feel na, okey na laban na 'to ulit parang gano'n. So dun ako nag-tryout sa MDL which is sa Onic 9 Lives.
At naging successful naman.
Ah.
So medyo ano ka siguro klaseng tao na parang ina-accept mo na kailangan mag-break mo na saglit, parang ganun.
Mm.
Which is valid naman. Hindi naman sinabi na ano eh, parang diretso laban-laban ka lang eh.
Oo.
Talagang kailangan mo rin ng time na makapagpahinga. Interesting. Question number 2, ito naman is, in psychological terms, yung oasis, sinisimbolize niya yung parang key to solving your problems. Ganun. So usually, ito yung person na tingin mo ay tutulungan ka kapag nahihirapan ka na dun sa moment na yun. So, kung di ako nagkamali, Coach Bon, ang sagot mo?
Mm.
Oh.
Coach Bon kasi parang ano, eh, sa tatlong season ko siyang nakasama ay dalawang season pala tapos pangatlo ngayon. Parang mas nakikita ko sarili ko na nag-i-improve talaga, mas nakikita ko sarili ko nagiging better version kaya parang siya unang pumasok sa utak ko.
Accurate pa rin naman. Check pa rin naman.
Accurate pa rin.
Yung sa'yo, hindi ko maalala siya eh.
Sa'kin si tita kasi 'yan.
Ay, oo. Oo.
Kasi alam kong kahit anong mangyari sa'kin hindi niya ako papabayaan, eh.
Sakto. Ayun, super sakto. Yung, I think, accurate pa naman so far. Ito yung sa number 3. Ito na yung kakaiba na yung mga sagot nyo eh. At kakaiba din naman yung meaning niya kasi yung town daw at Journey's End, ito yung Parang safe place mo kung saan nire-restore mo yung mga emotions mo when you're recovering from a broken heart. And yung broken heart, not, hindi ibig sabihin love life lang eh. Parang na-down sa career or sa kung ano man, may mga pinagdadaanan. Tapos, yung feeling mo na maabot yun, yun yung mararamdaman mo daw kapag naka-move on ka na from a lost love. So, ikaw, ano ba yung sagot mo dito?
Masaya ako.
Masaya. So, parang,
Kasi parang ano, eh, nung panahon na pasuko na ako, sinagad ko yung makakaya ko hanggang sa nakuha ko naman yung gusto kong result.
oo.
Masaya naman ako sa nangyari.
At kahit hindi super like champion or success or natuloy na relationship siya, masaya ka pa din kasi ginawa mo naman yung lahat.
Ah. Parang ano lang, eh, parang ayaw ko lang talaga magkaroon ng regrets. Regardless kung ano mang naabot, basta alam ko sa sarili ko na binigay ko lahat, ginawa ko yung best ko. Kung dun lang talaga, eh, di dun lang talaga. Pero at least kahit papaano na-satisfy ko yung sarili ko na nagawa mo naman lahat, okey na 'yan. Kahit papaano wala ka ng pagsisisi.
Ayun. Check. Yung sa'yo, masaya din eh.
Check.
Sabi mo, di ba?
Masaya, oo. Kasi siyempre kahit naman na nagpahinga, at least tinuloy pa rin naman yung ano, eh, laban, eh. Hanggang sa yun naging success pa rin naman.
Oo. So far, check pa rin. Accurate pa rin.
Check.
Check, check, check.
Okay. Eto na, dito nakakaiba. Kasi yung new rider daw, dun sa question number 4, sagot mo is si Nosia.
No siya. Kakampi kasi pumasok sa utak pero hindi ko gets yung ano dun, eh.
Sabi. Okay lang din.
Hmm.
Ma-explain naman natin to.
Ah.
Tapos sa'yo is girlfriend. Ngayon, <clears throat> just to share with you, nang sinagot ko din to, ano, hindi girlfriend sagot ko, si Manjin ang naisip ko dito eh. So kakaiba. At ang ganda nung meaning niya is, the new rider is a person na na-feel mo may secret rivalry ka sa kanya.
Uy.
Uy, sabi sa'yo, eh.
At hindi lang, yung rivalry kasi hindi niya ibig sabihin na kontrabida eh.
Pagalit.
Hindi siya ganun eh.
Oo.
Ano lang eh, parang kasabayan mo lang, nirerespeto mo at tingin mo parehas kayo ng approach sa buhay, ng parehas kayo ng ano, ng level, kumbaga.
Hmm, oo, gets.
Nandun yung respect eh. Or <clears throat> minsan may konting ganun kasi, 'di ba, pag rival, may konting disappointment ka na parang bakit di mo to nagawa, ganyan, or ba't mo nagawa sa akin to, mga ganun.
Mm.
So sa'yo,
Tama.
Tama.
pasok.
Pasok!
<laughs> Pasok.
Sa'kin hindi, ah. <laughs> Hindi.
Oh, well, ano ba, ano kaya sa tingin mo, may ano ka ba, parang tingin mo ba itong girlfriend mo ganyan, meron ba kayong konting parang kayo yung nagpapalakas sa isa't isa in a way na parang nagcha-challenge sa isa't isa?
Hmm. Oo, gano'n. Oo, 'yan.
May ganun ka bang relationship with your girlfriend? Yun?
Ang take ko kasi dun, eh, parang pareho kasi kaming ano, medyo nag-i-struggle sa mental health. So, parang pareho lang kasi kami ng ginagawa, eh, parang pahinga lang saglit, parang laban na.
Okay.
So, feel ko kung kukunin niya yung camel ko, gano'n din yung gagawin niya kung anong gagawin ko.
So it's more like nirerespeto mo yung alam niya, yung kagalingan, yung qualities niya na alam mong magsusurvive siya in the end.
Oo, yes.
Parang ganun.
Oo.
Siguro. So, semi siguro, semi.
Mm.
Pero sa'yo, check na check lahat.
Ah.
Okay.
<chuckles>
So, yan. Sana nag-enjoy kayo dun sa, kasi eto naman, diba?
Galing, ah.
Ayan, at least medyo may na-reveal kayo about sa sarili nyo.
Mm.
Let's now move on to some of the topics sa pang MPL naman. MPL Season 16 is all about eras. Right. So, at more importantly, it's also about competition. So, eto, nung Season 9, nandun ka nun, wala pa nun.
Wala.
Meron tinatawag na greatest in the lane. Gusto ko sana siyang i-recreate at tatanungin ko sa'yo sa sino yung so far, sa lahat ng meta na nagdaan, sino yung pinaka naging challenge sa'yo or sino yung sa tingin mo yung best dun sa katapat nyo sa lane mo? So, for example, jungle. Sino yun?
Sa akin si Carl. Kasi kahit anong meta, utility, assassin, fighter, nalaro niya lahat eh. Kaya parang siya talaga yung kailangan tingalain, kayang parang tignan. Kasi parang siya yung standard talaga pagdating sa jungle eh, kasi kaya niya laruin lahat.
Okay. Quick answer. Mabilis lang din eh, no? Carltzy talaga eh, sa ngayon eh.
Wala eh, mabilis talaga eh. Ganyan talaga.
The GOAT talaga, the GOAT. Sa ikaw, sa gold, ayan.
Sa'kin sa gold, Oheb din talaga, eh, kasi sa laning, Oheb talaga kasi yun lang yung nagpahirap din sa akin na MPL, eh.
Sa bagay, natapat nyo sa, ano, no? Sa Sibol, okay.
Sibol, ah.
So, ang mga natapat mo, Kelra, Marco, Domeng.
Oheb, Domeng, Shizu.
Tapos syempre may mga naka-scrim ka din, Shizu din, no?
Ah.
Pero ngayon, hindi ba to dahil sa championship lang? Baka, ano, or talagang siya yung nafe-feel mong, so, ano meron sa kanya kay Oheb?
Feel ko siya talaga, eh.
Bakit siya yung napili mo?
Feel ko nandun kasi yung hindi kami close, so parang medyo may aura pa. Eh, kasi second niya si Kelra pero which is tropa ko naman na. So, wala na yung takot sa ano, katawan ko sa kanya.
Ano yung ginagawa ni Oheb sa lane na kakaiba na feeling mo, ano, yun, na magandang niyang ginagawa? Ano yung mga qualities niya na nagpalakas sa kanya?
Feel ko ano, magaling lang din siya mag-play safe sa laning tapos pagka lalabanan niya ako 'pag may dalaw na siya, eh, parang gano'n. So, di siya lalaban ng alam niyang ikakalugi niya.
Okay. Very good. So parang opportunist. Ngayon, sa mga lanes ninyo, ano sa tingin niyo yung dapat best quality? So sa jungler role pala, I mean, and sa gold lane, ano yung dapat meron para maging ikaw yung best jungler?
Siguro yung mga decision making talaga pagdating sa jungler, lalo na pagdating sa mga objective fights. Kasi yung mga nagko-call dyan mostly yung mga jungler yung kung magta-third na, kung sino yung zone nila, kung retria na ba, kung mga ganun. Kaya feel ko kailangan tansyahin talaga yung mga ganun. Kasi kahit sabihin natin sablay ka sa pindutan, pag matalino ka naman sa macro, ikakapanalo mo pa rin yung laro eh.
So it's You deciding kung ano yung tamang best, ay yung best play sa moment na yun. Okay. Sa gold naman, sa tingin mo?
Sa akin feel ko mechanics talaga, eh, pagka sa gold, eh, tsaka yung buhat factor din. So, yun talaga yung ano.
Ano ibig sabihin ng buhat factor?
Yung parang aantayin mo lang yung mag-online siya, kunwari may item na siyang 3 gano'n, talagang kaya niya ng bumuhat.
Parang yun.
Hindi na mamamatay kasi may item na parang gano'n, wala na makakalapit sa kanya, nagiging bulletproof na.
Parang hindi niya sinasayang yung parang finarm sa kanya.
Oras na binigay sa kanya, space.
Hindi sinayang yung investment sa kanya.
Ah.
Yun. Tama. Okay. Alright. Speaking of sa meta, nagkaroon ng mga differences dito at di ko maalala kung ikaw season 9, ikaw bata ka pa. Pero for sure nanonood naman kayo na. Anong season ba kayo nanonood?
Tagal na.
Season, kailan ba ako nag-MPL? Season 9 rin yata ako eh. NXP?
Oh, 9.
9?
Oh, 9 yun, 9.
9 na.
Pero nag-ano ka na AP
AP nga.
before that. So medyo nakakasunod ka naman sa meta nun. Ikaw, kailangan mong start mag...
Ako RG boy lang ako ano, quarantine, eh, <chuckles> 2020, eh.
2020.
Oo.
Okay. So season 1 to 3, ang tinatawag nating Jurassic era, na masasabi nating pindutan lang talaga. Oo.
Dinosaur, dinosaur.
Dinosaur era, oo. Season 4 to 5, ito na yung mga nagkaroon ng pagdating ng Onic at Sunsparks, which is nagdala sila talaga ng kakaiba sa game na di natin ma-explain. Well, ma-explain natin, pero alam mo yun, nung time na yun, di mo siya maintindihan pa. Season 6, ito na, nagsimula, tingin ko para sa akin, nag-season 6 nagkaroon ng super team mindset. Kasi yung lakas nung ano eh, nung
Sino ba yan? Bren?
Bren tsaka Omega nun, nung mga time na yun, ganun. Tapos, 7 to 8, eto na ang VWise Blacklist era at dumating na ang utakan, di ba?
Blacklist 'yan, sure, blacklist.
So parang ganun. Tapos, nag-evolve na siya ng season 10, may Express. Alam mo yan, may konting changes dun sa meta eh.
Mm.
So parang, sa ngayon, season 16, heading to season 16, kaka-championship lang natin ng MSC. Ano sa tingin nyo yung magiging itsura ng metagame? Anong klaseng ML ba sa professional ang dapat nating abangan? Or hindi man sa abangan, more like, ano yung nag-exist ngayon na klase ng meta?
Di ko alam eh. Parang ano kasi ngayon eh. Parang sobrang versatile yung meta ngayon. Parang pwede mong halos lahat ng mga hero, depende nila sa comfortan, pwede gamitin. Depende nila kung paano ipo-pull off, kung paano ipapasok sa draft. Kaya parang di ko talaga matansya yung meta ngayon eh.
Parang more like anything is possible, ganun. Okay. Sa tingin mo?
Ako, feel ko ano, eh, util tapos mga fighter na, mawawala na sa mundo yung MM, eh. Ang dami na nagpa-fighter ngayon even yung gold lanes, eh. So, feel ko fighter-fighter talaga.
Oh.
Pero okay, kasi yung mga ganyan, ano lang yan eh, mga hero choices eh.
Hmm.
Ang gusto ko sanang itanong sa inyo is parang anong klase ng laruan ba to? Parang mas nag-uutakan ba yung mga tao or mas dapat ba hard carry, ganun, or objective based, or dapat ba magaling kayo mag-draft? Alam mo yun, anong klaseng ML na ba ang ano ngayon? Ang nakikita natin?
Para sa akin ano, eh, depende kasi may bawat team kasi may kanyang-kanyang strength, eh. Tignan natin sa Liquid yung strength nila si OM, si Carl, eh, nung una, nung assassin si Carl, 'di ba?
Oo.
Si Carl talaga yung gumagawa ng pangarap. Nung sa Onic naman, nung meta nila si King yung nag-step up dun, tapos si Kelra ano na lang, pag may pera na siya na bahala. Kaya parang depende talaga bawat team kung ano yung ipo-pull up nilang ano, eh.
Oo. Strength. Okay. Sa bagay kayo nun, di ba? Parang kaya ba Angela?
Oo, mga sanib ka dito baby, mga gano'n.
<chuckles> <laughs> Oo. Well, yun yung nakikita nyo na parang depende sa team niya,
Hmm.
Ah.
playstyle. Ayan. Understandable. It's okay. Yep. So yeah, sa inyo naman, what can we expect sa ano, Twisted Minds, lalo na sa inyong dalawa?
Siguro may expect lang. Wala, parang ano lang, expect. Mahirap kasi magkaroon ng expectation, nagkakaroon lang ng disappointment, eh. Yung mangako na lang kami, papangako namin na regardless manalo matalo yung laban, bibigyan namin sigurado ng magandang laban yung kalaban namin.
Ayun. Yun. Ikaw, lalo na sa mga to, mga newbies. Ano masasabi mo dyan sa mga ano, galing sa MDL, galing sa ano, the Nine Lives? Tingin mo makakasabay ito mga to?
Mga ano naman, may ugaling tarantado naman, eh, kaya siguradong makakasabay. <laughs>
<laughs> Importante yun eh, no? Para,
Kailangan kasi maangas ka talaga, eh, may ano, hindi ka dapat nagpapasimbak out, sindak sa mga kalaban mo, eh. Kung alam pantay, may kasi ba, may hindi ko alam sino nagsabi nun, eh, basta sabi nun, pantay-pantay lang naman, eh. Nagkakataluan lang minsan sa takot, eh.
Hmm.
Ganda.
Ang galing.
Okay. So ito mga to, tingin mo walang takot. Oh, baka naman ano lang, sa itsura lang, pero sa laro.
Oo. Wala, halata naman sa itsura tapos sa galaw walang takot talaga, eh.
Ay, hindi.
<laughs>
<laughs>
Oo. Kaya ikaw ba, anong as a MDL team na ngayon eh, kayo yung mga, kayo yung ano eh, bahala na sa future, kumbaga, ganun.
Hmm.
So, ano sa tingin mo, magpa-perform ba kayo o hindi?
Oo, para sa akin, oo, kasi simula nung nag-champion kami feel namin talaga reading-ready na kami tsaka makakasabay. Lalo na si Lance yung captain namin ng XP. Oh, magwawalang hiya daw yun, eh, kasi kakabalik lang ng MPL ulit, eh.
Oo, okay. That's good to hear at sana maabot yun. Congrats and good luck. Ayan, yan naman.
Thank you, Boss Wolf.
So, yon.
Thank you po.
Thank you. That is from Twisted Minds, MP The King, at syempre, Nosia. Bye-bye.
Ba-bye.